Hi! Maaga nga pala kaming gumising ngayon dahil aalis kami. Pupunta nga pala kami sa Roxas City dahil ipapasyal namin ang aming anak. Kasama nga pala namin ang sister-in-law ko pati ang asawa niya dahil magpapa-ultrasound sila. Dahil malapit-lapit na nga siya manganak, kailangan na ng maka-ultrasound para malaman kung nakasipalik na ang baby niya. Nandito na nga pala kami sa terminal kung saan maghihintay na naman kami ng van na dadaan. Dahil sobrang init pa rin nga dito sa Capiz, hindi na nga namin alam kung saan kami lulugar. Habang naghihintay nga kami dito na masasakyan ay nagpahangin at nagkwentuhan na lang muna kami dito sa terminal. Pag may lakad nga kami, lagi namin dinadala ang minifan dahil sobrang pinapawisan si Sayon sa ulo niya. Pawisin din kasi talaga siya. Halos mag-isang oras na kami naghihintay ng van, may dumaan pero punuan na sila. Ayaw din kasi namin sumakay sa Ceres kasi parang sobrang bilis magpatakbo. Kaya nagtiyaga talaga kami sa van na dadaan. Kaso wala na talagang dumaan kaya sa minibus na lang kami nakasakay. Mas okay sumakay dito kasi hindi masyadong mabilis at aircon din sa loob. Once in a blue moon lang naman kasi kami pumunta ng Roxas. Medyo may kalayuan din kasi at nakakapagod din sa biyahe. Kitang-kita din kasi sa mukha ni Sayon na masaya siya kapag nakakagala kami. Umiiyak na kasi siya kapag aalis kami at hindi siya isama. At sa puntong ito ay naganda-gandahan na lang muna ako dahil malapit na rin kami makarating. Uy, pagbigyan nyo na, minsan lang to. At ayan at nakarating na kami at ang ganda ng church na nadaanan namin. Lokal nga pala yun ng Lawaan, Roxas City. Nakarating na din pala kami sa wakas sa terminal kung saan sasakay na naman kami ng bus papuntang SM. Ang mahal kasi ng pamasahe kapag sumakay kami ng tricycle papuntang SM kasi malayo ang SM dito sa terminal. Mabuti na lang talaga at nakasakay kami kaagad sa bus dahil punuan na rin sila. Marami din pala kasing pumunta nung araw na to sa SM. Kaya pala pati van punuan din kanina. Hays, kakapoy pud na siging commute oy. <laughs> Nakakapagod din kasi talaga ang mag-commute lalo na't palipat-lipat na sasakyan. Kung pwede lang talaga lumipad, ginawa ko na, wakwak lang. Andito na nga kami sa SM at pansamantala muna kami naghiwalay ng aking sister-in-law dahil magpapalista muna sila sa clinic na kung saan sila magpapa-ultrasound. Magkikita-kita na lang kami ulit kapag kakain na. Pagkarating nga namin dito sa SM ay napakaraming tao, kaya naman pala napakarami dahil 3-day sale nila ngayon. Saktong-sakto nga pagpunta namin ng SM, marami silang sale at mabubudol na naman ako. Pera na lang ang kulang para mabudol talaga ako.
Oh no!
Nandito na nga pala kami sa restaurant kung saan kami kakain ng mga kasama ko. Mabuti na lang talaga at hindi malikot ang anak ko basta pinapanood lang siya ng Miss Rachel. Iba ka talaga, Miss Rachel. Pagkatapos nga namin kumain ay dumiretso na kami dito agad sa Power Mac Center. Dito na talaga malalaman kung kaninong credit card ang mauubusan.
Sa sobrang saya ko nga ipatawa-tawa lang ako dyan pero may babayarang utang na yan sa sunod buwan. Pagkatapos nga namin pumunta sa Power Mac ay dumiretso na kami sa department store. Syempre, saan pa ba kundi sa mga pambata? Pasalamat na lang talaga ako at maraming sale, makakabili pa ako ng underwear namin. Ganito na pala talaga pag may anak na marami ka ng dala. Hindi nga ako makatiis at pinuntahan ko talaga ang character shop. Dahil ito ang bumuhay sa akin noong mga panahon nagtatrabaho pa ako. Naalala ko nga noon nung hindi pa ako marunong mag-display ng mga items ko ay binawi ko na lang lahat sa attendance at hindi ako nagpapalit sa trabaho. Dahil nga bumawi na lang ako sa attendance ko ay na-regular pa ako sa trabaho. Ikaw ba naman walang late at absent, ire-regular ka talaga. Kaya nga mahal na mahal ko ang SM dahil noong nag-pandemic walang trabaho pero may sweldo. Hindi talaga pinabayaan ni SM noon ng kanilang mga empleyado. Kahit mahilig kami mag-chatting at loitering noon, pinagbubutihan pa rin namin ang pagtatrabaho kasi sayang naman ang sweldo. Pinuntahan ko na nga ang paboritong department naming mga babae. Minsan na kasi kami nakakapunta dito kaya lubos-lubusin ko na. Buti na lang talaga at napaka-supportive ng asawa ko at hindi siya nagagalit na kung ano-ano lang pinangbibili ko. Ay, sana all. Sa sobrang enjoy nga namin, pati ng anak namin ay hindi na namin namamalayan ng oras.
Sa sobrang tagal namin mamasyal ay maiwanan na talaga kami ng van.
Hindi ko nga alam kung bakit tuwang-tuwa ang mga bata sa SM. Siguro kasi maraming ilaw.
Nagmamadali
na nga kami pumunta ng counter niyan dahil napakahaba ng pila. Hinahanap nga namin ng sister-in-law ko dahil siya sana ang papilahin namin dahil buntis siya at priority siya.
Yun lang for today's video. Bye!